Disyembre eight dito po sa Barangay Tampac uno, Purok uno. At uh, makapanayam natin ang isa pong uh, magsasaka. Kuya, ano po pangalan nyo?
Elmer Credo po.
Elmer Credo.
Credo.
Opo. O, ilang hektarya po sinasaka nyo, kuya?
Isa lang po.
Isa lang. So, kayo po ba uh, nakatanggap na ng uh, fertilizer discount voucher?
Opo, meron na.
Ayo, so
Na nakakuha po ako ng apat na libong voucher.
apat na libo yung halaga po ng voucher.
Opo.
Opo. So, ito po, uh, hanggang kailan dapat uh, maipalit nyo po ito sa pataba para naka-timing ang pagpapataba nyo?
Opo. Hanggang kwan po sana, mga hanggang asingko ng Enero.
Hanggang alas singko ng Enero.
Opo.
Dapat pataba na yung voucher po ninyo.
Opo.
Ayan. So, ito po ay gagamitin ninyo sa sa basal.
Basal na po, basal. Opo.
Opo. Sa pagpapataba po ba sa isang ektarya, ilang ilang pataba ang nagagamit nyo sa buong tanim nyo?
Bali, dito po kasi, kumo laging gamit ang bukid, umaabot po ng dose.
Cropping? dose.
Opo.
Oo, dose pag...
Dosing kaban po ng pataba yun.
Ayan. Saan po ba dito sa Purok uno yung saka nyo?
Dito lang po sa likod ng chapel.
Ah, likod ng chapel. O, kamusta naman po ang patubig?
Ang patubig po, medyo yun ang problematic namin ngayon. Problemado kami ngayon sa patubig.
Sa patubig?
Opo, sa patubig lang naman. Pero pagdating sa pataba, naagapan naman na po, meron na.
Meron na.
Kahit pa paano may karagdagan na, malaking tulong na sa amin.
Ayan. O, sige po, maraming salamat, uh, kuya.
Opo, salamat din po. Maraming salamat po sa mga taga-D A.
Apo.
Apo.